Guys, good morning. Happy New Year sa tanan. So, it's January two and we have here our first parcel for this year. Ayun! First parcel po din ni ate.
Ate.
So, this is her first parcel.
Lixa.
So, hulaan nyo guys kung ano to.
Alexa.
So, ayan siya.
Inda ko uy.
Mm. Actually, silang tatlo may parcel kasi nag-order ako sa kanilang tatlo. So, kay ate, yung first na dumating. Kasi nga yung kay Chelsea, pinakancel ko. Tas nag-order ako ng iba. Kasi ang tagal i-ship. Hanggang ngayon, hindi pa nakaship. So, ayan. So, susunod nito ay kay Anton na.
Ay.
So, let's see kung ano ang laman nito, guys. So, let's unbox it. Ate Chelsea, why, why are you sad?
Hmm.
Ha? Kasi nga, kay Ate Chelsea, sabi niya, gusto niya niyang, ano, ma-deliver. So, ayun, guys! The moment of truth.
Napay teddy bear.
So, it's a bag. Ganahan ka, ate?
Yes.
Ganahan ka?
Hindi teddy bear.
Be, sa'yo na ako sa ganahan, be. Nay, teddy bear, kuya?
Ate, hindi ah, teddy bear.
O, sa, sa ko na, be?
Or pagkaon.
Hoy, pagkaon. Sige, abringin na.
Di ah, pagkaon.
Abringin. Jesus. O, ayan, guys.
Teddy bear.
So, eto yung bag.
Masa eh.
Abri, ate. Tarong, abri.
Mm.
Yung bag. School bag niya yan, guys. So, siya yung pumili niyan.
Uy. Ni ah. Ay, di ah.
Uh, so,
Uy, ate.
yarn. So, sa, sa Shopee namin yan. <laughs> Shopee ko, no? Sa Shopee namin in order to.
Di ah.
So, it comes with a freebie. So, may parang pa-freebie siya na doll.
Ayun. Di mo, di ko na.
Patanawa sa ate. Pakita. So, ito yung pa-freebie na, guys. Ang cute.
There eh.
So, patanawa mi. Patanawa mi sa sud. Si ate. Alam nyo ba, guys, ito yung mga pinaskuhan. Yung pinambili niya nito ay yung mga pinaskuhan niya. So, sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanilang tatlo, uh, instead na bumili sila ng mga toys, ng mga ganun. So, sinabi ko na, bili na lang kayo ng bag kasi hindi namin sila nabilhan ng bag. Gawa nga ng, meron pa naman silang bag.
Mutot siya. Tanawa.
So, ayan ate, pakita ko na to ate. Ate Chelsea, pakita sa tong bag nga daan. So, ito yung bag niya guys. Kay Ate Lixa to.
Ate.
So, ito yung luma niyang bag.
Mape, Ido.
Parang three years na niyang ginagamit to. Kay Chelsea din is ganito. Pero ana yung, yung ano niya, yung design niya. So, three years na tong ginagamit. Hindi pa naman siya sira. Pero yung upper part niya is, so ayan. Sabi ko sa kanila, instead na bumili kayo ng mga toys, ibili nyo na lang ng bag. Kasi araw-araw nyo naman yung magagamit. Para at least may remembrance kayo sa mga pinaskuhan ninyo. So, ayan. Gamit na gamit pa talaga to guys. Kasi, kaso nga lang, yung gamit niya sa loob is nagsisiksikan na. So, ayan. Maliit lang talaga siya para sa kanya. So, mabuti nga, wala na silang, parang wala silang libro na dinadala dito sa, ano, sa bahay. Pa, kasi pag may libro, hindi talaga magkakasya dito. So, ayan. Naong sa kuan, be? Ti, dali ka na ba isuot sa... Oh, ayan. So, kay Ate Chelsea is, isi-ship pa lang. Kinancel ko yung, yung first order ko para kay Chelsea, guys. Siya din kasi yung pumili noon, kay Rumi na purple. Ang tagal kasing i-ship, parang January fifteen to twenty-five pa yun i-ship. So, mga January thirty na yun darating dito. So, ayan, kinancel ko na lang. Ate Chelsea! <laughs> Are you sad, ate? Ate Chelsea, why are you sad, ate? Ayaw. Hindi yan sad, guys. Ayan, marunong yung umintindi. Gusto din niya eh. Yung pink yung kay Ate Chelsea na. Ingon ani isang gi-order pod pink. Dugay man ma-ship to. Ito yung mukha, guys. Kaya, kasi ayaw ni Ate Lixa na parang magkapareho sila ba. Okay ra, ate? Nga pink ija, so okay lang daw, guys. Sa Ate <laughs> Chelsea, tingnan niyo yung mukha, guys. Parang nalungkot siya. Kasi nga gusto ni, gusto ni ate niya na parang ano ba, mag, magdungan sila og gamit sa bag.
Yes, si lalala. Nalabhan pa ni.
At kay Bibi din.
Nalabhan pa ni.
Ayun na. So kay Bibi, yung susunod na darating.
Sunod kang ate Shishi.
Kay Ate Shishi naman, parang mga next week yun, ate.
Oh, sige pa na.
So ayan, that's for today.
Asa? Asa?
Ganahan ka, ate, sa imong bag?
Yes.
Ano ba?
Salamat.
Ganda niya, guys. So ayun. Makapal din siya. Bali, mga five hundred twenty-four yung um, lahat na nabayaran ko nito.
Asa man tong
Kasama na yung shipping. Ganda siya, guys. Malaki siya.
Besi.
Hindi din siya kaliitan. So, ayan o.
Rainbow. Asa man ni butang?
Malaki. At maraming compartment. So, dito yung lagyan ng kung may laptop or tablet, dito ilalagay. Tapos dito yung mga books. At dito, anong ilalagay mo dito, ate?
Ako ay loy.
Sa ibutang ni mo dere. Secret daw. At may compartment dito.
Di rainbow.
Tapos dito pa, dalawa. May isa pa dito. Ako sa likuran. Oh, di ba? Ang daming compartment. Oh, must, must have to, guys, kung meron kayong mga uh, chikiting.
na ano, gustong magpabili ng bag. Ang ganda din yung kulay niya, lakas makabata. Kasi nga mga bata eh. So that's it for today. Bye. Bye, ate. Bye. Bye, Ate Chelsea. Bye. <laughs> Bye, Bibi. Say bye. Bye. Say bye na.
Bye.
God bless.